Ang nobelang A Tale of Two Cities ay itinakda sa dalawang magkaibang lungsod, Londres, England at Paris, France, noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo bago at habang nagaganap ang Rebolusyong Pranses. Sa panimula pa lamang, ipinapakita na ni Charles Dickens ang pagkakaiba at pagkakapareho ng dalawang lungsod. May kasaganahan at kaginhawaan sa iisang bahagi at kahirapan at kaguluhan sa kabila. Sa tanyag nitong pambungad na linya, "It was the best of times, it was the worst of times." Inilalatag na ni Dickens ang ideya na ang mundo ay puno ng kontradiksyon, liwanag at dilim, pag-asa at kawalang pag-asa, kaalaman at kamangmangan. Unang yugto, pagkabuhay muli ng nakaraan. Ang kwento ay nagbubukas noong isang libo, pitong daan pitumpu't lima, nang muling ipabatid kay Lucie Manette, isang dalagang Pransesa na lumaki sa England, na ang kanyang ama, na matagal nang inakala ng lahat na patay, ay buhay pala. Siya si Doktor Alexandre Manette, isang kilalang manggagamot sa France na ikinulong sa Bastille nang walang paliwanag sa loob ng labing walong taon. Ipinadala siya sa isang maliit na tahanan sa kalapit na bayan ng Saint Antoine matapos mapalaya. Ngunit natagpuan siyang nawawala sa katinuan, inuubos ang kanyang oras sa paggawa ng sapatos, isang gawaing natutunan niya habang nakakulong. Kasama si Mister Jarvis Lorry, isang matandang kaibigan ng pamilya at empleyado ng Tellson's Bank, nagtungo si Lucy sa France upang kunin ang kanyang ama. Sa kabila ng pagkakagulat sa lagay ni Doktor Manette, pinili ni Lucy na alagaan at mahalin ang kanyang ama. Sa pamamagitan ng pagmamahal at tiyaga ni Lucy, unti-unting nabalik ang katauhan at alaala ni Doctor Manette. Sa yugtong ito, ipinapakita ni Dickens ang tema ng resurrection o muling pagkabuhay, isang kaluluwang namatay dahil sa trahedya ng lipunan ay muling isinilang sa pamamagitan ng pagmamahal. Ikalawang yugto, mga koneksyong bumabalik. Pagbalik sa London, ipinakikilala ang iba pang mahalagang tauhan. Isa rito si Charles Darnay, isang maginoong Pranses na tumakas mula sa France upang talikuran ang kanyang dugong aristokrata. Siya ay unang makikita sa isang paglilitis sa London kung saan siya'y inaakusahan ng pagtataksil sa korona ng England. Ngunit siya ay napawalang sala sa tulong ng kanyang abogado na si Mister Stryver at ng kanyang tahimik, mapagmuning katrabaho na si Sydney Carton. Bagaman magkaibang magkaiba, may pagkakatulad sina Darnay at Carton, sila ay magkamukha. Si Carton ay isang lalaking puno ng kalungkutan at kawalang pag-asa, isang taong nawalan ng direksyon sa buhay.
Ngunit sa kabila nito, lihim siyang humahanga kay Lucie Manette. Sa mga sandaling magkasama sila, ipinagtapat ni Carton ang kanyang damdamin kay Lucie, ngunit alam niyang hindi siya karapat-dapat sa kanya. Gayunpaman, sinabi niya ang isang pangakong bumalot sa buong nobela. Para sa iyo at sa mga minamahal mo sa buhay, ako ay handang isakripisyo ang lahat. Samantala, si Charles Darnay ay nanligaw kay Lucie at kalaunay naging mag-asawa sila. Sa paglipas ng panahon, naging maayos ang kanilang buhay sa London at nagkaroon sila ng anak na babae. Ngunit ang mapayapang buhay na ito ay hindi magtatagal. Ikatlong yugto, Apoy ng Rebolusyon. Habang ang England ay nananatiling tahimik, ang France ay unti-unting nilalamon ng galit at paghihiganti. Sa mga lansangan ng Paris, lumalakas ang kilusan ng mga karaniwang tao laban sa mga aristokrata. Isa sa mga pinuno ng kilusan ay si Madame Defarge, isang babae na tila tahimik at masinop habang naggagantsilyo sa tabi ng tindahan ng kanyang asawa. Ngunit sa likod nito ay nagtatala siya ng mga pangalan ng mga dapat mamatay. Ang puot ni Madame Defarge ay hindi basta-basta. Siya ay may personal na galit sa pamilyang Evremonde, ang pamilyang pinagmulan ni Charles Darnay, dahil sa isang matinding trahedya sa kanyang pamilya noong siya'y bata pa. Dahil dito, walang pakialam si Madame Defarge kung si Darnay ay mabait at tumalikod na sa kanyang lahi. Para sa kanya, ang lahat ng aristokrata ay kailangang mamatay. Nang makatanggap si Darnay ng liham mula sa kanyang dating tagapaglingkod na ngayoy nakakulong, agad siyang tumungo sa Paris upang tumulong. Ngunit sa kanyang pagdating, siya mismo ay dinakip ng mga rebolusyonario. Nang malaman ito nina Lucie at Doktor Manette, sila'y nagtungo sa France upang iligtas si Darnay. Ginamit ni Doktor Manette ang kanyang reputasyon bilang dating bilanggo ng Bastille upang hilingin ang kalayaan ng manugang. Kasukdulan, lihim ng nakaraan at handog ng buhay. Akala ng lahat ay ligtas na si Charles Darnay matapos ang pag-angat ni Doctor Manette sa paningin ng mga rebolusyonario. Dahil sa kanyang pagiging dating bilanggo sa Bastille, nirerespeto siya ng mga bagong pinuno ng France at inakala ng marami na ang kanyang patotoo ay sapat na upang mailigtas ang manugang. Ngunit sa isang matinding pag-ikot ng kapalaran, isang lihim mula sa lumipas na panahon ang muling sumulpot, isang lihim na nakabaon sa isang lumang liham na isinulat mismo ni Doctor Manette habang siya ay nakakulong. Ang liham ay matagal nang ikinubli sa Bastille at nang ito'y matagpuan ng mga rebolusyonario, agad nila itong ginamit bilang ebidensya.
Sa liham na iyon, isinalarawan ni Doktor Manette ang isang karumaldumal na krimen na ginawa ng mga kapatid mula sa pamilyang Evremonde, ang mismong angkang pinagmulan ni Darnay. Isinalaysay niya kung paanong ginahasa at pinatay ng magkapatid na Evremonde ang isang inosenteng batang babae at kung paanong pinahirapan hanggang sa mamatay ang kapatid nitong lalaki na nagtangkang ipagtanggol siya. Ang kanilang ama ay namatay rin dahil sa labis na dalamhati. Si Doktor Manette, na isang tagapagtangkilik ng katarungan, ay nagtangkang ilantad ang krimen sa mga autoridad. Ngunit sa halip na usigin ang mga maysala, siya ang ikinulong upang patahimikin at pagtakpan ang kasalanan ng pamilyang makapangyarihan. Ang lihim na iyon ay nagdala ng matinding trauma sa kanya, dahilan upang siya'y mawalan ng katinoan sa loob ng maraming taon. Ang pinakamabigat sa lahat, ang liham ay malinaw na nagtuturo sa buong angkan ng Evremonde bilang may pananagutan, at kahit si Charles Darnay ay hindi direktang sangkot, siya ay bahagi ng lahing iyon. Sa mata ng galit na bayan, walang puwang ang ganitong koneksyon. Kaya't sa kabila ng kanyang kabutihan, siya ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng guillotine. Lubos ang pagdadalamhati ni Lucie at Doktor Manette. Ang matandang manggagamot na minsang nagtagumpay na muling buuin ang sarili ay unti-unting bumalik sa dati niyang deliryo. Dinudurog ng konsensyang ang kanyang sariling salaysay ang dahilan ng kamatayan ng taong mahal ng kanyang anak. Habang nalulugmok ang lahat, si Sydney Carton, ang lalaking minsang itinuring na walang saysay at patapon, ay tahimik na kumikilos. Sa loob niya ay may apoy na muling nagliyab, isang damdaming matagal nang nabuo mula nang sabihin niya kay Lucy na handa siyang isakripisyo ang sarili alang-alang sa kanyang kaligayahan. Dahil halos magkapareho ang anyo nina Carton at Darnay, binalak ni Carton ang isang matinding pagpapalit ng kapalaran. Sa tulong ng isang gwardyang bayaran, ipinahiga niya si Charles na tinuruan niyang magpanggap na may sakit, habang siya naman ay nagbihis at nagpakilalang si Charles Darnay. Sa isang mapanganib at dramatikong tagpo, si Carton ang dinala sa piitan kapalit ng kaibigan. Hindi nagkaroon ng pagkakataon ng sinuman upang itama ang pagkakakilanlan at si Darnay ay tahimik na nailabas ng lungsod kasama nina Lucy, ang kanilang anak at ilan pang kaalyado ni Carton. Wakas, katahimikan at kabayanihan. Sa huling oras ng kanyang buhay, tahimik na pinagnilayan ni Sydney Carton ang mga pangyayari. Hindi siya natakot. Sa halip, ang kanyang isip ay puno ng katahimikan, pag-asa at kabuluhan. Sa kanyang guni-guni, nakita niya ang kinabukasan ng pamilya Manette. Isang mas mapayapang mundo para kina Charles at Lucy, at ang kanilang anak na lalaki na ipapangalan sa kanya bilang paggunita. Ang kanyang huling mga salita, "It is a far, far better thing that I do than I have ever done," ay sumasalamin sa kanyang kabuuang pagbabago bilang tao. Siya, na minsang nagpakalulong sa alkohol at kawalan ng direksyon, ay naging bayani sa katahimikan, walang inaasahang kapalit, walang parangal. Ang kanyang kamatayan ay hindi isang pagtatapos, kundi isang paglilinis, isang pagbibigay daan sa panibagong buhay para sa mga taong mahal niya. Ang kanyang ginawa ay isang uri ng kabayanihang hindi madalas makita, ang kabayanihang tahimik, sakdal at puno ng pag-ibig. Pangwakas na pagninilay, liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang A Tale of Two Cities ay hindi lamang isang kwento ng kasaysayan, kundi isang malalim na pagninilay sa kalikasan ng tao. Sa gitna ng mga marahas na pagbabago, ipinakita ni Charles Dickens na may mga taong kayang tumindig para sa kabutihan. Sa panahong ang katarungan ay napapalitan ng paghihiganti, may mga individual pa ring naniniwala sa pagmamahal, sakripisyo at kabutihang loob. Ipinapaalala ng nobela na ang tunay na bayani ay hindi laging makapangyarihan, kundi yaong handang mag-alay ng sarili para sa iba, kahit pa sa katahimikan at kadiliman. At gaya ni Sydney Carton, tayong lahat ay may kakayahang magbago, muling mabuhay, at maging ilaw sa buhay ng ibang tao.